Magandang umaga po, Secretary.
Magandang umaga, Ted. Magandang umaga din po kay D J Chacha at siyempre po magandang umaga sa inyong mga tagatangkilik at taga-subaybay.
Opo, meron daw pong sinasabi na pagpupulong ang presidente mismo sa Malacanang sa May one, sir. Kumpirmado ho ba yon?
Ted, hindi po ito uh, pulong in the sense na may dialogue, palitan ng tanong at sagot. Ito po ay isang uh, selebrasyon na meron pong ilang mga bahagi na kung saan ay pangunahan po ng ating uh, Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
Ah, hin- ang, kasi po ang akala namin merong uh, pag, uh, uh, ka- parang uh, ano ho, no, dialogue, no, between the labor groups and the president. Uh, so ano ho ito, socials lang po kung baga?
Hindi po social, kundi paglulung, paglulunsad po ng ilang mga programa, kaganapan, lalo na po yung may kinalaman doon sa uh, pagpipresenta po ng Workers Rehabilitation Center Complex po sa ating Pangulo. At uh, yun po, bahagi din po ng uh, programa na gagawin po sa Malacanang, yung pagkilala po doon sa tinatawag po natin na Outstanding Workers of the Republic.
Ano po yung sinasabi niyong center kung mamarapatin po ninyo, hindi sa pinangungunahan natin itong inyong pagpupulong po na ito? Ano po itong center, sir?
In brief po, ito po ay tutugon doon po sa ating mga manggagawa na nagkaroon po ng pinsala sa pagtatrabaho. Yung pong gusto po nating maibalik uh, sa pamamagitan ng programa na magbibigay sa kanila ng rehabilitation programs nang sa ganun po naman sila ay magkaroon ng pagkakataon bilang balik buhay manggagawa.
Mm, ano po, ano, ano yan? Uh, um, opisina po, kumbaga?
Uh, ano po ito, center, para po itong uh, rehab center. Andun po yung mga mga programa para naman sa, ayun nga po, ulitin ko lang ka, Ted, na ang layunin po niyan uh, makabalik uh, buhay manggagawa, yung pong mga napinsala na para pong uh, kung sila po ay nagkaroon ng aksidente o kaya po ay uh, naputulan ng kung anumang bahagi ng katawan, ay baka po pwedeng makatulong po yung rehab center na mabalik sila bilang maging produktibong uh, uh, bahagi po ng ating lipunan.
Mm. Saan po uh, gagawin yung mga rehab center na yan o yan ho ba sa mga existing na ngayon na mga facilities mga ospital ng gobyerno?
Ted, hindi po, bago po itong itatayo, in fact po sa inyong kapahintulutan na uh, meron lang po akong uh, uh, ba- brief uh, historical background.
Mm-hmm. Go ahead, sir.
Actually po nung uh, taong nineteen seventy-nine pa po, nineteen seventy-nine, nung uh, ipag-atas po sa pamamagitan po ng L O I ng ating dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Senior na magkaroon po ng rehab center para po sa mga manggagawa. Nang sa ganun naman po ay talagang uh, ulitin ko lamang, magkaroon pa sila ng pagkakataon na maging produktibong miyembro ng ating lipunan. Ito po ay itatayo po sa Tanay, Rizal.
Opo, ah, Tanay Rizal po ito. It's a co- parang complex po siya.
Opo, uh, mayroon po itong mga karagdagang mga ilan pang istruktura. Bahagi na rin po yung pagkakaloob ng housing doon po sa mga eligible, qualified, lalo na po yung miyembro ng pamilya ng mga P W Ds po na nagkaroon po ng disabilities.
Mm-hmm. Ano po ito? Ah, ito ho yung ah, parang announcement po ito, official launching ito, pero wala pa po ditong groundbreaking.
Wala, wala pa po, uh, pero nandito na po, nakaready na po yung complex at uh, meron din pong uh, tulo, sama-samang uh, uh, pagtutulungan at pag-uugnayan ng ilang pang mga departamento para po matiyak na magkaroon po ng uh, realisasyon ito po nga balakin uh, forty-five years ago po.
Opo, sige po. So sino po, um, may pondo na po ito?
Meron po kaming uh, ukol para dyan uh, dahil po ang pangunahin pong ahensya ng pamahalaan uh, na mangunguna rito yung pong uh, Employees Compensation Commission na attached po sa Department of Labor and Employment.
Mm, ano po ang setup ito? Para din po ospital siya? Uh, bed capacity po ito?
Meron po, kasama po yon at uh, yun pong mga gamit para po magkaroon ng uh, uh, rehab, uh, kasama po yung therapy sa ating pong mga uh, ikangay na pinsalang mga manggagawa.
Mm.
Uh, actually po, dapat sana ay naitayo na ito uh, nung pa pong mga nakaraang panahon. At nakita lang po namin na dapat po talaga dahil bagamat meron pong pag-iingat sa larangan ng paggawa, naroon pa po rin yung mga sitwasyon na nagkakaroon ng insidente o aksidente sa workplaces po.
Opo, kailan po ito inaasahan na matatapos?
Siguro po sa loob po ng dalawang taon, uh, tapos na po ito.
Mm-hmm.
Uh, pagkatapos po ng pagpresenta nito pong uh, ika nga'y kaanyuan ng nasabing Workers Rehab Center, eh, ito po isisimulan na yung mga proseso para ho naman magtuloy-tuloy ang uh, pagkakatayo sa kanya. At uh, gusto ko lang idagdag, Ted, na bukod po doon, meron pong uh, medyo malaki po ng konti yung property ng E C C doon sa Tanay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Humigit kumulang po mga fifty hectares. Pwede pong magtayo din ng uh, agri-industrial uh, zone para naman po sa kabuhayan. At meron din po yung uh, isang bahagi na pwede pong iukol sa mga training center sa saka convention center po.
Opo, uh, magkano po ang cost ng project na ito, sir?
Wala pa pong uh, fixed na amount uh, dahil uh, ito po ay kinakailangan dumaan sa masuring uh, espesifikasyon para ho tumugon talaga dun sa pangangailangan na magkaroon po ng uh, tulong ay balik talaga marehab po yung mga manggagawa na, na intended po na beneficiaries ng nasabi pong proyekto.
Opo, sige po. So, uh, more or less, kailan po ang inyong pagtansya ng simula ng construction?
Pagkata- mara- marahil po magsimula na po yung ground na mga groundbreaking niyan at saka yung po mga pag, pa, pagkakaroon po ng uh, procurement uh, ay uh, siguro sa loob ng dalawa, tat- tatlong buwan, uh, magsisimula na po yan.
Okay, sige po. So, sir, si- who will manage the facility?
Yung pong uh, E C C po, dahil sila po yung uh, uh, panggagalingan po, yung pong ating tinatawag na State Insurance Fund, meron po diyang uh, uh, naka, na ukol na halaga at uh, yan po ay uh, gagampan doon po sa pagtatayo, construction po ng nasabing building, at uh, yan po ay imamanage po uh, ng ating pong Employees Compensation Commission. Pwede rin pong magkaroon ng uh, sama-sama po na uh, ika nga'y uh, uh, committee, yung pong uh, tutulong sa amin dahil uh, bahagi po ng uh, aming uh, magiging uh, kapartner sa pagtatayo po ng nasabing uh, Workers Rehab Com- uh, Center Complex ay atin pong uh, D P W H, uh, D S S U D, Department of Human Settlements and Urban Development, ang atin pong uh, D E N R at ang atin pong D I L G uh, for this time.
Yan ho.
And siyempre po yung uh, local government po ng Tanay Rizal.
Opo. Sir, ito ho bang fifty hectares na property po ng E C C sa Tanay Rizal? Ah, ya, ano ho ba ang kanyang, sorry sir, ah, I just have to ask this. Ah, ano ang kanyang klasifikasyon sa lupa nito? May, may land use na ba ho yan? Kumbaga, baka naman po yan ay kagubatan po na wawakwakin na naman.
Di po, may, may, meron na, meron po, una po, meron pong uh, titulo po yan, uh, meron pong bahagi ng, bahagi po din yan ng tinatawag natin na protected area. Kaya nga po kabahagi natin ng D E N R para tiyakin po yung usapin may kinalaman sa environment, sa kalikasan, ay patiyak po natin na tutuparin at hindi po ibabiolate.
Mm-hmm. Ah, sige po. Uh, sir, uh, bago po itong uh, ilang tanong pa ni Chacha, ano, dito ho ngayon sa kakasa kahihinatnan ng ilang libong mga manggagawa po sa transportasyon na mawawala ng kabuhayan dahil po sa deadline ng consolidation on uh, bukas po, ano, paano po ang tugon dito ng gobyerno sa mawawalan po ng hanap buhay?
Sa GOPA po, mayroon na pong uh, nabalangkas na programa uh, na pinagtulungan po ng uh, Department of Transportation at Department of Labor and Employment. May kina- ang tawag po sa programa ay Entrepreneur. Uh, kasama po doon yung training sa ibang mga gawain at kasama din po yung pagkakaloob ng livelihood uh, program doon po sa mga apektadong uh, drivers o mga transport workers na ika nga'y magkakaroon po ng epekto itong uh, modernization po ng ating uh, mga utility vehicle.
Mm, so, uh, yung pong...
At, at katunayan, Ted, uh, mayroon na pong mga beneficiaries sa mga nakalipas na dalawang taon uh, na nabigyan po ng ganyang klaseng assistance uh, ng DOLE at ng D O T R.
Mm.
Humigit kumulang po. Uh, nationwide po naman itong bilang na ito, mahigit limang libo na po. At ito pong Pong batch na pagkakalooban, sir, ng uh, T E D ng mga ganyang klaseng assistance.
Hello? Opo, uh, magkano po ang tatanggapin nitong mga tsuper po at operators na mawawalan po ng hanap buhay? Individually, magkano po?
Ang individually po, ang uh, nailaan po na amount uh, tungkol po doon sa livelihood program ay uh, thirty thousand po.
Bawat isa.
Bawat isa po, bawat isa.
Opo. Saan ang gagaling po ang pera, Secretary?
Actually po, yan ay nanggaling sa D O T R. Minamanage po ng uh, Department of Labor and Employment kasi yung po, uh, whether rightly or wrongly, kami daw po ang may expertise sa livelihood program. At uh, alam po nila na meron kaming kasanayan
Mhm. Mhm. Opo.
ng DOLE, kaya naisipan po nila na para medyo hindi na mag- mag-iisip pa, ay uh, mag-partner na lang po kami. At uh, yun po ang uh, naging uh, framework ng aming partnership.
So, paano po ang sistema dyan kapag ikaw ay hindi napapasada starting May one, dudulog sa inyo at tatanggap ka agad ng thirty mil? Ano po ang panuntunan, sir?
Mer- meron lang pong ano, uh, tinatawag din tayo na proseso, profi- profiling, kung talaga, kung sila po ay bahagi, wala pong bahagi po ng mga napinsala kasi meron din naman pong uh, ibang programa ang DOLE, kagaya po ng sa inyong kabatiran, yung pong tupad na kung saan nagbibigay po ng assistance, temporary uh, emergency employment, susundan po yun ng livelihood. Ito po pwedeng pagsamahin yung uh, ibinibigay na tulong po na nanggagaling po ang pondo sa D O T R doon po sa programang Entrepreneur.
Okay. Il- mm, opo.
Entrepreneur.
Ilang pong bilyon ito na halaga na ipinauubaya sa inyo?
Hindi po bilyon na uh, Ted, uh, ang akin pong pagkakatanda, mahigit pong uh, four hundred million po ang uh, naipagkaloob, ang ipagkakaloob sa amin para po tumulong diyan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, bahagi lang po yan pa ng ibang mga uh, assistance o intervention na gagawin naman po direkta ng Department of Transport, Transportation.
Mm-hmm. Okay. May pahabol lang po tanong si Chacha. Go, Cha, please.
Yes po. Sec Benny, good morning.
Good morning, D J Chacha.
Oo, sa Cavite po ngayon, ano, nagsimula na yung kanilang uh, four-day work week. May kaugnayan pa rin po ito sa patuloy na init na nararanasan natin. At dito naman sa Maynila, may mga nagsasuggest din yan dahil din sa hindi na masolusyonan yung traffic dito po sa Metro Manila. Sec Benny, napag-uusapan na po ba ito ngayon? Meron po bang mga pribadong kumpanya and even mga government uh, agencies po natin ang uh, tinitignan kung po pwede nilang i-adopt itong four-day work week?
Yes, D J Chacha. In fact, uh, sa bahagi po ng Department of Labor and Employment, nagpapatupad po kami ng tinatawag natin na flexible working arrangement. Eh. Yung pong mga ikangay pag-iwas sana sa kasagsagan ng trapiko. At uh, yan po naman, ang DOLE po, ever since, kami po ay uh, nag-i-encourage, nag-advocate sa pagitan po ng manggagawa at namumuhunan na tinatawag na Working arrangement, uh, work from home arrangement. Subalit ito po naman laging nakabatay doon po sa kasunduan at kalagayan po uh, doon sa paggawa na pwede pong applicable uh, sa mga gusto na ika nga'y gumamit o kaya mag-avail itong klase ng arrangement na to o working arrangement. Kasi tinitignan po namin yan na higit po silang nakababatid ano ba ang dapat na mekanismo, anong dapat na mga ika nga'y panuntunan sa pagpapatupad po ng tinatawag na four-day work week. Yung pong na mga nakaraang panahon, meron din po tayong naisulong na tinatawag naman nating compressed work week, no? Uh, ay, uh, kung saan po nadadagdagan ng bilang ng pagtatrabaho, ng oras ng pagtatrabaho sa isang araw, subalit umiikli naman po yung araw. Uh, ika nga kung yan po ay six days, pwede pong maging four days lamang, subalit kinakailangan po na madagdagan yung regular working hours na eight hours, uh, eight hours lang po sa ilalim po ng ating batas paggawa.
Oo, pero hindi naman po ito kung sakaling maipatutupad ng ilang kumpanya, libre po sila, lalo yung mga pribado, but this will not be mandatory.
Hindi po kasi uh, alam po natin na meron pong mga peculiarities minsan ng ilang industriya na kung saan kinakailangan talaga ay uh, tuloy-tuloy ang oras ng pagtatrabaho, kaya meron po rin silang tinatawag na shifting at uh, kahit po na sinasabi natin dapat ay five or six working days lang, gumagawa din po sila ng schedule na tuloy-tuloy nang hindi naman po mapinsala yung uh, operasyon ng kanilang kumpanya.
Okay, sige po. So sir, uh, pahabol lang po, uh, anong grupo itong uh, makakasama ng presidente po sa Malacanang? Anong labor group ito?
Lahat po ng labor groups inimbitahan po namin.
Mm-hmm.
Uh, kasama din po dyan yung mga employers at uh, yun nga po yung mga kapartner namin na nabanggit ko kanina, mga departamento. Uh, kaya nga po, uh, yung pong nabanggit na, na sinasabi nga na humihiling ng dialogue, sa, ka, uh, sa katunayan po actually nung nakaraang taon, nagkaroon po din ng uh, hindi man natin masasabing very extensive na dialogue, eh na humarap naman po ang uh, Executive Secretary na, na binigyan po ng direktiba ng ating Pangulo na harapin.
Okay.
Subalit hindi po yun nangangahulugan na binabaliwala ng ating Pangulo yung pong pakikipag-ugnayan sa ating mga manggagawa. Kaya nga po nandyan ang Department of Labor and Employment, nandyan po ibang mga departamento. Subalit, amin din pong uh, uh, sisikapin na magkaroon po ng uh, processing, yung sinasabi po na pakiusap o kanilang uh, request na maki- makipag-dialogue. Hindi naman po exactly hindi nakakausap yung mga leader manggagawa kasi Ted at uh, D J Chacha, meron pong built-in mechanism sa Department of Labor and Employment. Yung pong tinatawag na National Tripartite Industrial Peace Council na kung saan ako po yung chairman. At halos regular po ang pagmi-meeting niya, pagtatalakay sa mga usapin, may kinalaman po sa paggawa. At meron pong mga resulta naman at uh, karamitan, kalimitan po, meron naman pong consensus. Uh, in fact po, yung ating pong Labor and Employment Plan for twenty twenty-three twenty twenty-eight, Tripartite document po yan. Malaki po ang ambag ng mga kinatawan ng manggagawa, yung mga leader obrero at ng mga leader naman po ng employers group.
Mm-hmm. Okay, sige po. Ito na lang ho, ano, pahabol na lang po ito. Uh, yung pong Leaders Forum, Employers Confederation of the Philippines, Philippine Chamber of Commerce and Industry, Philippine Exporters Confederation, at pati ho yung Federation of Free Workers, Sentro ng mga Nagkakaisa at Progresibong Manggagawa at Trade Union Congress of the Philippines, nanawagan po sa gobyerno na eh, wag ho munang ipatupad itong deadline ng consolidation po ng mga jeepneys. Um, sabi nga ho nila, mukha hong hindi po magdudulot ito ng maganda, lalo na po sa mga manggagawa na maapektuhan. Ano pong stand nyo kaya dito?
Ah, uh, hindi ko po pangungunahan yung pong uh, magiging desisyon ng ating Pangulo sa nasabing kahilingan. Kami po laging uh, uh, ikangay uh, umaantabay o ikangay umaagapay doon po sa pagkakaroon po ng pagpapanatili ng hanap buhay. Kaya kami po ay gumagawa ng mga kaparaanan bukod po doon sa uh, ikangay atin pong uh, pakikipag-ugnayan sa pribadong sektor, makalikha ng mga karagdagang hanap buhay. Gusto rin po natin na magkaroon ng smooth na transition na hindi naman po magkaroon ng uh, uh, ikangay pagkapinsala, lalo na po yung nandiyan dyan sa affected, affected na sektor na binang, binabanggit po nyo. Kaya naniniwala naman po kami na pwede pong magkaroon siguro ng tinatawag natin na win-win formula, maituloy po yung balakin na ma-modernize, subalit maiwasan naman po, mabawasan yung pong mga pinsala na dulot po sa bahagi ng ating mga manggagawa.
Kung kayo po tatanungin, payag ba kayo? Sang-ayon ba kayo sa deadline sa, ng consolidation po by tomorrow? O do you prefer po na pakinggan itong tinig po ng grupong ito na, na Leaders Forum?
Uh, Ted, ang uh, aking kasing pagkakaalam eh, uh, marami na daw mga pagkakataon na nagkaroon po yan ng extension, maraming mga pagkakataon na nagkaroon ng usapan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya nga po ako hindi, hindi ko pangungunahan ho yung desisyon dahil ang sinasaklawan po niyan, bagamat bahagi po ang ating pong uh, constituency, mga manggagawa, tayo po ay nagpapaabot din ng ating uh, concern o ating pong mga uh, mungkahi sa pangunahin po na departamento na nagsasagawa niya ng ating pong Department of Transportation.
Okay. Opo.
At uh, lagi po nating uh, isinasaisip na dapat po mayroon laging uh, balancing uh, pananaw, paano po matutulungan uh, yung isang proyekto na gustong maisulong sa kapakinabangan po ng pangkalahatan.
Mm.
At ganoon din naman, wag po naman pong mapinsala yung particular na sektor, sa bahaging po ito, yung transport workers, at makapagpatuloy po sila bilang mga produktibong miyembro ng ating uh, uh, bansa.
Mm-hmm. Opo. Salamat na marami, Sec Benny, sa inyo pong panahon at mabuhay po ang uring manggagawa. Maligayang araw po ng paggawa.
Maraming maraming salamat, Ted at D J Chacha, at uh, sa pahintulot po ninyo, nais ko po sanang sa pamamagitan ng inyong programa, paabot din po ang ating pagbati at pagsaludo sa lahat po ng ating mga, mga manggagawa saan man dako ng Pilipinas o sa buong mundo man. Maraming maraming salamat po at magandang umaga.
Thank you, si Labor Secretary Benny Laguesma.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.